So ano masasabi mo ngayon, Mimi, nasa Family Mall ka na?
Malamig!
Welcome to Family Mall. Asan yung dalawa?
Hayaan mo dyan sila.
Meron na sila umuwi. ADL na ang pumalit.
Mado din dito. Mado, Dorado.
Ito, kapihan din yan eh. O yung tsaa-tsaa. Oh.
Sa kabila din.
Sa kabila din may Mado, oh.
Ito, puro sweets.
Dura nga, di ba? Welcome to Family Mall.
Ano? Dito pa rin si, sino yung pangalan niya?
Kabiruan natin dati.
Oh, dyan pa rin siya.
Wow, naiba na naman ang vlog ni Bakla.
Social yung vlog mga bakla.
Social na yung bakla ngayon.
Siyempre. So, ano masasabi mo ngayon sa vlog ko, Bilin?
It's nice. Welcome to the family mall in Kurdistan.
Social. Mga sosyalin talaga. Mga Inglesera yung mga ano. Mga Inglesera. So, saan tayo ngayon pupunta?
Pupunta tayo ngayon, maghahanap daw ng lalaki para kay bakla.
Wala, lalaki na kaagad.
Susunogin si bakla ng atin.
So, ano ba? Saan tayo pupunta?
Kaya nga doon na bakla.
Ay, huwag tayo yung humarang sa dalawang... May kuryente kayo, ay?
Bakit ikaw may tulong? Uy, bakla din ito.
Baliktad mo naman bakla yung vlog mo.
Kailangan nakita naman ako, hindi yung puro kalsada na lang. Ngayon nga lang nila ako magkita. Baka sabi, sino ito? Mga misteryosong ano.
Akala na taga doon sa inyo, itsura mo kalsada.
Kaya nga. Sayang naman itong ginanda ko. Nag-straight pa naman ako ng buhok.
Nagpariban.
Diba? Wala tayong hawakan eh, kaya hawakan ng kamay.
Bumili ka ah.
Mamaya din sa taas. Ayan oh, maganda din magkape-kapihan day oh. I be your blue.
Social na ngayon ang vlog ni bakla.
Di ba? Oh, saan ka makakita ng ganyan? Pa. Ayan naman ganyan oh. So ganyan na ngayon mag-display ngayon na karatula. Baliktad.
Ano balik?
So ulitin ko ulit ang sinabi ko. Nandito kami ngayon sa Beyoğlu. Ayan, sa Empire City. At papakita ko naman sa inyo ang mga lugar.
Mura lang ano nila bakla, ames bakla sa Americano, 6,000,
Mga milkshake nga eh, oo. So, ang presyo.
6,500,
Yung tsokolata. Magkano yun, bakla?
6,500.
Yung tsokolata?
Mag-milkshake na lang tayo.
Yun na lang ah, tsokolata.
Ikaw ah, pili ka dyan sa'yo ah. Hindi ko alam sa akin, bakla, sakit nga sikmura ko. Ayos yun.
Mag-tea ka nga eh.
Ano sa akin?
Tea.
Ano sa'yo, chocolate?
Parang ano siya, para siyang turkey, no? O sige, mag-review kayo.
Can you help me?
Ah, this one.
No, no, no.
No, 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 it's okay.
Ganito eh.
One?
Sige na, sabi mo kung anong gusto mo sa kanya.
What? Okay. What do you like ice cream?
Ha?
What do you like ice cream? Caramel, vanilla, or chocolate? Or milk?
Wala na, dumugo ng ilong nito. Oh, ano daw yung chocolate, anong ice cream?
Just a minute. Later you come back, we'll fix this.
This one for me.
Oh, this one for her, kano.
I said chocolate.
I said chocolate, okay. One?
Yeah, just one.
This one is Turkish, right? Turkish,
Ay, si bakla.
Turkish, yeah.
oh yeah. That's why sometimes I don't understand.
Do you like Turkish?
Vanilla.
I don't understand. <laughs> I like, but I don't understand. The silik, the silik like that. I
Bakla, no, in order mo?
Banana split.
Banana split, okay.
crunchy frap.
Flavored like this.
Saan? Yeah. What?
Ano daw? Sabi ni ate.
What? What?
So, ikaw naman, anong bibilin mo?
For me, one double chocolate coffee. Or coffee.
Double chocolate coffee.
Coffee, okay.
Okay.
Mamaya na. Or Coke.
Yeah, that's...
Adarit kasi yun. Adarit.
Ano hadare?
Matagal na yung nagmi-message na ano, binabasa ko lang mga ano niya, nagyayaya mag-dinner, maglaba, natuli mo, gago ka.
Hindi yan naka, ano. Oo.
Tapos na ang ticket.
Okay.
Tapos na ang ticket niya. <laughs>
She love him.
Loves me, <laughs> loves you.
Ay, wala na ra.
Wala na.
Patayin tayo. May iiyak mamaya dun sa May mag-aaway
Hindi ah.
My,
mamaya. May sigawang magaganap mamaya.
later you have like this up, you have pass your eyes, you have black eye. <laughs> You come.
Crunchy mocha frappe.
Yeah, here. Crunchy.
It's called cocoa mocha.
So, saan man jud mo ate?
You tell me.
This is sweet.
What's this?
Sweet.
You tell me.
What's it?
It's called cocoa mocha.
You tell me to come Palancara.
Where's the double chocolate coffee?
Yeah?
Already?
Double chocolate.
Double. This is double chocolate coffee.
Ayan, double chocolate.
This is called cocoa.
Yan sa kanya yun. Thank you!
Yeah, I understand. You tell me you don't have internet.
Hallelujah! <laughs>
I cannot hear that you have internet.
So, ayan na ang mga pinagbibili.
Hallelujah! Ayan na!
Palamig daw yan muna ng ulo ni Belen. Oh,
Oh, open, open, open.
Malamig!
bongga!
Open. Tawag ka, gago ka. Bahala ka dyan.
Sakit naman, binayad. Ito yan ang original.
Nothing I can see.
English talaga siya. Prepared na talaga siya sa Miss Q&A. Pag Q&A na sa pageant, ito kala panalo na talaga si Belinday. Magaling siyang sumagot.
No comment.
So ano naman masasabi mo sa kinakain mo, te? Nag-enjoy ka naman?
Sarap ng banana.
No? Buti ka pa masarap yung kinakain mo. Ay, iniinom mo ako, Diyos ko. Was, ah? Parang nangarag na si, ano, si Bili.
You are too much crazy, ah?
Kasi,
Sige. May marites ka na naman ngayon, party sa akin kasi may nalaman ka.
ano nalaman ko?
<laughs>
Ano naman ang nalaman ko?
You ano, bakla.
Ano bang nalaman mo, te?
Hindi man natin nalaman. Narinig natin,
Ano?
Nakita natin.
nakita natin through lives.
So, ano nga yun?
Yung boyfriend ni Evelyn.
Wala.
<laughs> Siya naman talagang nagchismis. <laughs>
Huwag ka magbanggit ng pangalan.
Oo.
Yung boyfriend niya,
Tawa na tawa naman yung best friend niya si Jen.
Mag-print sila dyan.
Advice ko lang sa'yo, Belen, iwalayan mo na yon. Huwag kang pauto-uto sa kanya. Screenshot ko lahat, minessage niya sa akin kanina.
but love is blind, I found my
Blind!
Baka naman makapirate ako, ah.
way.
Okay na yung mamaya, pupunta sa Doña Cafe na 7.
Hindi, baka naman kasi nagbibiro lang din naman yung lalaki.
Bawiin mo baka <laughs>
In denial?
Sabihin mo bakla, sinabi mo.
Hindi, basahin na lang niya.
<laughs> Mo to.
Ito lang ang masasabi ko.
Kukunan mo to, oo. Yan lang.
Wala akong narinig at wala akong nalaman.
Wala ko nakita. <laughs>
Tama na yung nag-vlog lang ako. At hindi kasalanan ng vlog.
Basag na ang phone.
Hindi kasalanan ng vlog. Diba? Ganun lang.
Kasi nag-vlog lang ako, nag-live din ang isa.
<laughs> Ay, ito meron dito bago. Wala nang laman niya.
<laughs>
So mamaya, kapag may umiyak na dun sa bahay, alam na this.
Marami yung lalaki si Belen, ah.
Na,
Hala.
Iwanan mo na yun.
naku, parang gusto ko nang patayin itong vlog ko. Ah, parang hindi ko nagustuhan. Sandali, papatayin ko muna bago kayo magsalita. Man, oo.
Nalaman ang katotohanan na
At least nalaman mo.
Hanggat aga pa.
oh, denial pala.
Oo.
Na gano'n na pala siya na ayaw mong sabihin ng pangalan pero alam na pala ng buong barangay. Nasisira ang ganda ng buhok ko pag ganyan. Ito naman eh, remembrance na lang ito. Para pag napanood niya, pa, at least, may remembrance siya. Part siya ng vlog ko. Sabi siya, tapos na kami magkape. Asan na yung isa kong kasama? Mag-ikot-ikot naman tayo para matagtag. Nagising na ako sa katotohanan. Hindi na ako inaantok.
Sakay na dyan, Aya, oh. Welcome to the vlog! Pagpapasok muna tayo dito, oh. Mauli na tayo dito mamaya pabalik.
Ang ganda ng gown. Sandali nga ipakita ko.
Yan, kunan mo, oh. Yan, oh, kunan mo, oh, bakla. Yan, dali mo sa Pinas para masilong.
Parang walang katao-tao ang mall.
Bakit ikaw hindi ka tao? Ano ka, hayop? Ay, ganda ng Skechers, oh.
Skechers.
Bakla.
Saan tayo akyat? Doon? Takbo tayo. Ito, akyat. Magpunta ka pa doon.
Ay, nakukuryente talaga ako. Ayan, so aakyat na kami ngayon. Ay, mali pala. Ayan.
Hi! Welcome to the vlog!
Saan tayo?
Sa likod, diba sa baba? Pasya-pasya naman tayo.
Ang ganda-ganda natin sa vlog, oh. Ang tahimik.
So, mag-live ako.
Ayan, oh. Orange. Tara, punta tayo sa baba. So, naligaw na kayo.
Sinarado na nila. Sila na customer doon pumupunta. <laughs> Hindi sa...
Oh my God, ang sakit ng ulo ko.
Labas na yan. Papunta kang labas.
Family fun, ayan, oh. Yan ba? Family fun yan.
Oh, dyan. Pamilit na yan dyan.
Diyan na yung park. Family hotel, motel yan eh.
Ito na, ito na ang hinintay mo.
Ayan oh, yung gown mo, day, oh. Maganda yung gown mo, day.
Bakit magagown pa ba kayo?
Saan tayo?
لا حول الله. أمك ما تدري سوت تمت علي التمت، أمك ما تدري سوت تمت علي التمت، وديتها سكرانه نص الصبح تعبانة.
Bongga dito, oh, 3,000 lang.
Ay ka na.
Hmm? Matumba ka pa din, nabasa ka na. Horror. Dark ride. Maganda naman pala dito. Bakit hindi tinatao?
May time to dito na matao.
Doon na sa may mga heart-heart. Ayun oh. Para makapagpa-picture kayo.
Tanga, alam mo naman eh.
Pagod ka na? Malubog na ako eh. Hindi na ako nakapasok dito. Nakapasok na ako dito. Pang-apat na to. Ay, may ano sila, oh, may jet ski.
Lumilipad yung lalaki, oh.
Ayan.
Ito, mga bata, oh. Ito hindi makasagwan. Hindi niya kaya. Aladdin Cafe. Para tayo pumunta. Ayun, magpa-picture tayo dun sa falls. Magpakuha ka ng picture dun, oh. Sa may elepante.
Isang babae, may bitbit na plastic. Parang nagbumili lang sa tindahan, napadpad sa mall. Ibig sabihin niyan, mabubuntis na ako kapag ganyan.
Inshallah.
Nakakaloka itong mall na to, ah. So ano itong makikita mo? Ganito lang. Makikita mo sa mall na ito.
Ah, ang taas lang yan.
Yung alin?
Yung lalaki, oh.
Ito, kala ko kung ano na yung mataan. Tingin tayo ng ano, isda. Ayun oh, yung mga isda. Wala na palang laman yung ref ko. Ay, puno na pala yung laman yung ref ko. Kasi yung Filipino food nila.
Parang ikaw na ang manager ng Carrefour, ah.
Ito naman nga ng mga price list. Oh. May tomato sauce na ba sila?
Ang sa Majidi Mall daw, meron.
Banana sour cherry with drinks. Oh, 1,250. Oh, tomato juice. Tomato juice, apple juice. Nasaan yung dalawang abnormal ignorante? Wala, nagtatago na ang isa. Tinatago niya ang kanyang sarili. Sa kahihiyan ba yan o ano?
O hindi. Wala lang. Gusto ko lang. Bakit?
Hi, welcome to the vlog.
Ito.
Ba't ako mahihiya? Anong ginawa ko mali? Wala naman ah. I don't have anything wrong in my life.
Napaka-defensive. Defensive.
Why should I?
Napaka-defensive niya. Wala naman kami sinasabi.
Eh, ano mga pabango, oh. Bili ka na, Day. Mga China, ah. Ha? Ay, oh, mga lampshade. Di ba? $319. Pinakamaganda na yun. $366.
Saan ba to?
Diyos ko, sa 1, 2, 3 ka na lang bumili kung ganyan din ang bibilin mo. Ang taray na ito, oh. Para saan to?
Sa mag-ihaw ka ng talong.
Mag-ihaw ng talong.
Bakit hindi mo pinapost yan sa Facebook mo?
Hindi kailangan.
Ha? Sayang ang memory. Popularity ang pinag-uusapan dyan, bakla.
Oh, matanda ka, ganyan din ka na mga pamangkin mo, sipa-sipain.
1,000 pala yung charger.
1,000 lang.
Istanbul.
Ganda naman.
Wala. Ano sabi ni Ryan?
Tulog guro, hindi na siya nag-reply. Message siya sa akin. Ano ba to? Productive ito is Baka ito, di ba kamaya?
Asa man kadapit na abot?